Tawong ang bilhin natin para sa mga tropa. Tsaka mamaya, bili lang tayo ng Chicken Joy dun sa Arabia. Tawong at saka Chicken Joy yung papartner natin. Ano tayo? Casa Dalmacio muna po tayo. Yan, palengke po ng Masantol. Ay. Unleaded.
one hundred.
Pogi.
Naka-online na nga ng camera.
Mm-hmm. Full tank. Full tank. Dinalan. <laughs> Oh, shout out. Shout out.
Ay, wala na ang boss Mac.
Lamanata ng token vlog mo, boss.
Real talk ako.
Kulto ka yan, makalto na ka yan eh.
Oo, ito kaya yun.
Okay.
Napagas siya by Boss Mac.
Magkano litro ngayon? fifty-six, eighty.
fifty-six eighty.
Ayan.
Kaya rising increase niyan next week.
Mm.
Ay, siya, Boss Mac.
Mm. Ah, muy muy pala boy. Shout out. Ah, bagong tropa. Extra challenge. Yan, nasa Casa Dalmacio na po tayo. Sige, thank you. Okay na.
Papaya si Joward dito ah. Boss Joward. Papaya. Na? Yung mga dua. Ay. Binibigay sa atin ni ano ah. Ni Boss Joward. Papaya. Oh, thank you. Ah, nakapapaya tayo ah. Hector, dito ka muna ah. Ah, nilinis muna ni Hector yung swimming pool ni Sir Dalmacio. May event na naman mamaya.
David, dalawa hanggang bukas po.
Ayan, may event na naman po si Sir Dalmacio dito sa kanyang pri- private resort. Start na yung paglalatag natin ng tiles. Si Junjun muna yung ano, yung ating tile setter dito. Ayan, sixty by sixty, dark gray. Yung dito sa stage ang pinauna ko. Oh, alo pa rin. Bagong tropa, Muy Muy Palaboy, shout out. Ah, ay. Oh, mami bagong video. Bago ito yung partner ni Jomata. Muy Muy. Ayan, ay ka pa. Ayan, bagong tropa natin. Extra challenge. Muy Muy Palaboy. <laughs> Ito, uh, marami ding anak to, no? Ilang anak?
Hmm, tatlong anak ko.
Ah, ilan?
Tatlo.
Tatlo. Ayan, tatlo yung anak. Ah, pina-extra natin dito sa ano, sa Casa Dalmacio. Ito, drainage ang ginagawa nila dito. Yung extra challenge natin. Si Mister Usi. Melang iya? Melang eh. Hmm. Hmm. <clears throat> Si Muy Muy Palaboy.
Malambot ang ano.
Nanggo Tangalo. Ayan mga boss, yung bagong tropa natin, si Muy Muy Palaboy. Tsaka yung, ito, extra challenge. Bago rin to. <laughs> Ito yung ano nila, yung leadman nila. Ayan, si Mister Usi. <laughs> Ayan, dumadami na po yung ating ano, dumadami yung ating mga tropa dito sa Casa Dalmacio. Dito naman, ayan, naglagay din tayo ng ano, uh, kitchen. Mini kitchen lababo para daw sa iwan dito. Tapos lalagyan natin ng ano yan, ng steel matting para ano, uh, safety. Hindi makapasok yung mga tao doon sa labas. Ayan, yung ating ano, ating amba dumating na para dito.
Liso. Ang ating amba, hindi siya kahoy.
Daw, nilapit sa kalapit na, itsura na.
Hindi na.
Iba daw. Daw, nag-iba na yung itsura mo.
Yan yung iba Joe.
Hindi na ikaw yung si, ano, ang hari ng...
Ay, nag-iba daw yung ano, yung mukha ni Jamata.
Iba yung itsura niya, ang huling lahi.
Ayan. Ayan, bistay para sa ano, para sa dry pack natin. Si Muy Muy Palaboy ito. Graba, buhusan na flooring na. Muy Muy Palaboy, shout out. Oh. Wala na pa. Oh. Naiyapan si Muy Muy Palaboy ah. <laughs> Ah. Ayan, si Muy Muy Palaboy. Tapos nagbibistay sila.
Jaw, jawa ta.
Basa yung ating buhangin. Kaya kaya nahihirapan silang ano, magbistay. Buhos drainage ang ginagawa ni Muy Muy Palaboy. Halo. Ayan ah. Doon yung binubuhusan nila. Yun doon sa ano. Mahaba ang ating ano, drainage dito. Ang ganda no. Lahat po ng ano, ng mga uh, paupaan ni Sir Dalmacio. Lahat yan. Yung tubig nila diyan, halos diyan naka ano, nakatutok ano, Mister Rusi. Tapos paglinis po natin yan. Doon, doon ang labas nun. Doon sa lipat. Short.
Panganay may ate doon.
Oh. Ano yan, Muy Muy Palaboy?
Taong.
Ayun. Ayan ha. Ah, tanghali yan ng ating tropa. Dala ni Muy Muy Palaboy. Meron pang ano, Chicken Joy. Kunin mo yung Chicken Joy, Muy Muy. Yan o. Tawong. Dito tayo mananangalian. Sabado po ngayon. Tapos, sahod ng mga tropa natin. Taong. Yan. Sarap. Tayo. Ayan, meron pang ano, Chicken Joy. Muy Muy.
Chicken Joy.
Ayan, dala ni Muy Muy. Chicken Joy. Ayan, no. Tsaka partner natin sa taong. Sarap. Sarap yan, ha, Muy Muy. Hintayin natin yung mga ibang tropa natin bago tayo kumain. Sina Master George nandun sa Bitas Project at saka si Jao Mata nandun sa Kambasi Project. Ayan.
Yan, tiles installation dito sa Casa Dalmacio. Sa stage. <laughs> Oh, Yamada, ang ganda ng ano, mas ang suot mo ah. Para kang forma.
Oo, forma yan, forma. Uy, si Claude Kajaw.
<laughs>
Ate niya ka nung lakad boss pote.
Yan, nandito na lahat yung ating mga tropa sa Kambasi Project at saka yung Vitas Project. Ito si Naruel. Si Master, wala si Master George ah. Master George wala.
Sino mamili? Oh, tage ito pa mo, gabang.
Ayan oh. Ay.
Ito ba?
<laughs> Ay,
Barjaw! Eh, basa mo, tage ra ba? Bay ka mga.
<laughs> Oo, at saka Chicken Joy. Ayan, budol fight po tayo.
Hindi, lagay na lang yung gaya mo, bulong sa akin.
Antay kay. Eh.
Ano ba si Tulok? May palaboy.
Muy muy pala boy.
Inuli niya pa tayo.
Hinuli yata na yun.
Bulis mo na lang. Sa akin na bulis mo na lang.
Ah, sige, bulos mo na. Ayan, sama-sama, together.
Pati aslam, bulos mo na naman.
<laughs>
Nasi kayo nito yo.
Ah, kumana kayo.
Nakaburdiyan nasi.
Ora pinga ay kaslam, may tingin kay.
Tuling ko? Ba't may tuling ko?
Baka <laughs>
Kaya ba itsura niya?
Oh, cash out. Oh, dyan mata, cash out.
Pira nasi.
Diyan, magkakaya pa dyan, oh.
Ayan, kain po tayo mga boss, kain.
Diyan, diyan, diyan,
Yan, yan eh, Rebel. Kinita na.
Oh, kaya tama.
<laughs> Antayin mo yung pala, boy. Live ba?
Kami sa akong tawag.
Kita, dalang kita.
Chicken Joy, oh. Kaya boss Joward, kain na. Kami dyan ta, ngayon na ka.
Thank you, boss.
Ano masasabi mo sa ulam natin, Jaw Mata?
Okay ito, sarap to.
Ah, ba't daw nag-iba yung ano, itsura mo?
Mainit doon eh.
Baba mo ka ba? Nag-iba yung itsura niya.
Oh, kasaut mo na, kasaut.
Pass out.
Cemetery Boys.
Cemetery boys, patay na sa akin po.
Tanda ko ka.
Ayo.
Ay, na.
Ay, ay, mamoy, mamoy, mamoy. Ayan ha. Sob. Ano, may may palaboy. Ano masasabi mo sa ulam natin?
Manyaman.
Manyaman, sobrang sarap. Pang tahong, ha mo na.
Ayan. Solve ang ating mga tropa, mga boss.
Wala sa yung tahong, ha pare.
Ubos ang ating taong. Tawang ni Carla. Pati yung kanin, no? Malyar, wala laman yan.
Tahob, boss, tahob. Muntik na mabutas.
Hoy! Ma linisan mo yan. Sabi kang diling na yan, ne? Na, na romantiko. Pag, pag yung uling ano kumain siya yung magliligpit.
Siyang magliligpit mo.
Ito si Muy Muy Palaboy. <laughs> Ayan, no? Ay, maraming salamat po sa kinain natin. Ano yung ating tiles? Dito. May halo pa tayo? Ah, Chris, may halo pa?
Opo.
Asintada pa rin dito sa uh, ating drainage. Yan. Amoy moy, palaboy. Anong amoy? May amoy ah. Ayan, ginagawa nila Muy Muy Palaboy dito. Sama si Pax. Ayan, drainage. Aha. Tapos yun, nilagyan na ng yero yun. Tsaka yung ano, tubular. Sasara natin yan ng steel matting. Tsaka to, maglalagay tayo ng ano dito, ng gate para uh, security. Di, di ka agad makapasok yung mga nandito sa labas. Para safe yung ano ni Sir Dalmacio, yung kanyang private private resort. Ito na naman, Muy Muy, Palaboy. Ayan. Ayan yung ating ihawan.
Matas siya po ano, ano kaya.
Hindi, tatambakan pa to.
Sabi ko matambak pa rin, ma'am, hinay nga.
Tatambakan yan, papantay doon.
Ayan.
Hindi kanyang boss, kaya boss lighting.
Ano yan oh? Steel matting, mesh wire. Dito na si J R.
Boss, kambasig po bukas.
Hawakan ba si? Okay, next day, ito naman. Mga pintor, hindi muna pa pumasok. Baka next, next week sila papasok. Ah, may guest na naman si Sir Dalmacio sa kanyang ano, private resort. Ayan. Okay, yan po yung update natin dito sa Casa Dalmacio.